What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon sa bukid na uli. At tayo po galing sa Pangasinan. At maraming maraming salamat po sa pag-invite po sa akin. At sa pagtanggap po. Yan ay dahil ano po, isa po sila sa followers po natin na napakababait po. Yan. Pinasyalan po natin yung kanilang resort. Pag-invite po. Yan. Talagang maganda mga utol yung kanilang resort. Wala akong masabi. Yan. Shoutout po sa lahat ng Carreño family. Yan. Welcome, welcome home na po uli ako. Yan, sa bukid na po uli. 2 araw po tayo doon. Oh, ay talagang nakakamiss din mga kautol. Aring ating halaman kahit ako 2 araw na nawala. Talagang <clears throat> ay pagbalik ko mga kautol, ang lalaki na ng halaman. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kautol. Ah, maganda ang bunga. Utol oh. Yan, ang daming bunga. Ay, talian na po pala, are. Nag-uumpisa na po. Talian. Dahil <clears throat> lalaki po ang mga puno ay. Yan, ang bilis ng ano po, ng bunga. Ilang days lang to. Buwan. Na iskad na po agad din po mga utol oh. Ganda. Ganda ng performance. Panalo po. Sa awa ng Diyos mga utol. Namumunga na. Namiss ko ang aking halaman ay mga utol ay. Talagang sumakakat ako na maaga pa ba. Ganda ng mga ano po. Mga bunga oh, hanggang baba. Meron mga utol.
Yan. Talagang sa awa din ng Diyos mga utol ay pinagbibigyan pa rin tayo. Yan, maraming maraming salamat po. Hindi nakita yung kawayan mga kautol sa sobrang ano, kapal. Ba, yung kapal naman ay. Wa ba, Diyos mio, ano ba rin? Ba, ang palay natin pagkakahaba. Yan ang pagkakahaba po. Ah, sobrang ganda. Tiyo! Gandang umaga po. Pagkadaming bunga. Tiyo, dami po. Ah.
Yan, dami makorta dyan.
Iya. Gaano po?
Ay, hinugaan o.
Oo. Gaano po?
Hindi ako yung magagapas kay parang Marcy.
Gagamas po.
Ah, ang bunga niya ay.
Tiyo, magdala po ikaw. Oh.
Ano ba?
Ang palaya po.
Ay, abay, hindi niya masarap, hindi mapait.
Hindi po. Ayos po. Hitik na ari ay. Bah, naglawit.
Ay, ang dami niyan.
Oh, magdala.
Ito na ulit. Sino magdadabog ulit?
Didilig po. Tiyo. Oh, may garin pong maigisa.
Masarap ito, ako lang po.
Ayos po, masarap pa na po.
Ay, hindi mapait.
Hindi po.
Hindi.
Sige, Tiyo.
Kuha na isang yan, yan, madilaw.
Nahan po.
Ari.
Ano po ba?
Oo.
Oh.
Ay, dilaw ay, pupuit, ang makukulit niyan. Oh. Yan, salamat ito eh.
Sige, Tiyo. Ingat po.
Asin ko rin. Oh.
Oh. Ah, pagkadaming bunga pala nito.
Ay, ay. Daang kilo.
Oo nga po.
Ah. Manong mahal parang presyo.
Oo nga po.
Talagang.
Ako po nagdidilig po.
Oo.
Opo. Yan, ang ganda mga kautol ay. Yan, ang bilis ng panahon. Pagkakabilis po ng panahon. Kaya kalain po naman, punong-puno naman mga kautol. Kaya lang hindi kita masyado sa camera. Yan oh. Talagang. Yan, shoutout din po kay Tita Pilipina sa Tito Fidel. Yan. From Las Vegas. Ingat po ang bumubuo ng kautol. Maraming maraming salamat po.
Ako natatakot mga kautol ay doon sa nangyari doon sa aking ampalaya na pinutol. Ay ako natatakot baka mangyaring masama. Sana wag naman sa iba. Okay lang sa akin, wag lang sa iba mga kautol. Ganda. Ganda po ang ano performance nitong ating sili. Lago. Mataas pala ito mga kautol ba? Sobrang taas. Dami ay. Dumidilig po tayo ng pipino mga kautol. Ah, naulan. Isa-isa. Naulan-ulan na po. Pipino po yan. Oh, ay yun po ating ano. Talagang napakaganda po ang ating sili. At tuloy-tuloy na po. Yeah. Sabi nga ay kapag may tiyaga-tiyaga po ay malawak na nga po pati ah. Ay, itong ating halamanan no. Simula hanggang din eh. Tapos hanggang dun. Mag-aabono pa kami bukas mga kautol. Dahil ilang buwan na rin ito ay. Ilang buwan na rin. Ilang buwan na rin po. Ayan. Abonohan na nga. Utol. Bale maganda mga kautol. Ating halaman. Yan.
Lawak na po. Ganda. Ano nga, tingin berde-berde po ba? Ganda yun. Pag nga naman may tiyaga mga utol ay mabilis po ang pagganda. At mo naman mga utol, ang tubig wala na po. Ah, ilin nyo na po din eh. Madalang na umulan, talagang santing na santing na po. Santing na santing na po. Ang ating tawag dun, yung pong ating silihan ay talagang tigas na rin ang mga lupa. Kailangan po ng dilig. Permindilig mga utol. Ano, nausok-usok na. Ah, pipino. Permindilig mga utol. Eh, eh. Talagang biyaya po. Hindi naman tayo mga utol sa kabila. Aray, tama po rin dati kung ano, mga utol din dati kung tawag dun, yung huli kong tinanim ay buhay na po. Talagang ba ay nabuhay. Nauna pa atang mamunga ay. Mga utol ay yun oh. Ay, nari ating silihan dati oh. Marami lang bungoy-bungoy. Pero may tanim na rin po. Baling ganda mga utol. Baling ganda po. Ganda ng performance. Ayan oh. Ah. Kagandahan nito mga utol yung mga hunang ibon no. Wow. Yan, mga utol oh. Ganda. Panalo. Yan mga utol, yari na po. Talagang binisita lang natin na rin. At namumunga na po. Yan. Maraming maraming salamat po sa pagsama at pagsuporta po. Sipag lang po, tsaka Buhay Probinsya. Bye. Salamat po.